Kapoy na magyud ko.
Hala.
Sa ako sa
Wala akong pakialam. At least naglinis ka.
Hey guys, another day, another vlog. So alis muna kami. Yan, sila Brenda. Sila Britney. First stop natin is at the first stop, balay ninyo? Punta manik muna kami sa bahay nila Brenda, doon sa mansyon, then kanila Rhea, at doon kila Punoy. Mag-update muna tayo sa mga pangyayari. Check natin ang bahay ni Brenda dahil malinis na daw yung bahay nila dahil the first ano kasi plan is doon maghahanda sa fiesta. This ano fiesta ng dito sa lugar namin ng Hasaan, Solana Hasaan. Kaso nag-change ang mind ni Brenda des masyadong maliit lang yung area. Ay, hindi masyadong maliit. Hindi kaya makaka-accommodate ng maraming tao during fiesta. Yun na naman si Brenda, maraming maraming bisita. Kasi sa mga bisita, marami ding ano kilala, maraming kapamilya. So, para ma-accommodate lahat yung bisita natin for fiesta. So, nag-change naman niya, sa Inaguan lang daw maghahanda. So, yan. Tingnan natin yung reaction ni Mama Sita na nakapaglinis na siya. Ito yung first stop. Yan, bahay la Brenda.
Hi guys! Good morning! Andito tayo ngayon sa bahay kasi si Mama galit na galit sa akin. Na bad trip siya dahil naglinis siya ng bahay kasi sabi ko sa kanya before, dito kami magpifiesta, hindi sa farm kasi. Sa farm kasi, <clears throat> unlimited yung taong pumupunta tapos hindi namin makontrol yung mga guests na mga walk-in. So yung handa namin, <laughs> naubos, di pa nakakain ng aming pinaka-guest talaga namin. So nag-decide kami na dito kami sa bahay. At nag-decide kami kahapon na, so naglinis si mama, naglinis na ng isang araw, naghakot na siya ng mga shopping dish, naglinis siya, nagpalit sila ng kubrekama, kung ano-ano. So grabe yung linis talaga niya. Tapos kahapon nag-decide ako na sa farm na lang ulit kami magfiesta, pero i-close namin siya, exclusive lang for aming mga guest namin, mga invited lang. So bawal kami tumanggap ng mga walk-in guests from other part of the universe. So si mama, battery. Ang tala, naka-aircon pa sila. Ayan. Tingnan niyo guys, so nalinis na niya ang mga ano. Andito na lahat. Sa farm to nakastay kasi doon naman kami nagki-cater. So, <laughs> hinakot to ng mga trabahante.
Ano, gusto ka? More si Mama ni Sanchay.
I-check na mo imong gisaputan na gilimpyuhan nimo. Nalimpyo rin kayo.
Bayat! Nag-change na siya ng. Oh.
Pa center table.
Alam mo, kaya hindi kami dito talaga magpipiesta kasi for pag amin lang talaga, family-family, okay man dito. Kaso pag fiesta kasi dito, ever since talaga, lapitin kami talaga ng mga bisita. Sobrang dami talaga, as in, eh, hindi lang bisita ko, bisita ni Mama, bisita ni Bimbo, bisita ni Manang, bisita ng mga social climbers. So talagang ang dami namin dito. So nung Pasko talaga, ang hirap talaga. So, at least doon, pag may mga lalaki, mga bakla, meron silang mga A-houses. So, naglinis, ang bango-bango pa ng bahay, oh. Di ba? Dapat pala laging gano'n na dapat mayroong bisita para laging maglilinis si Sita Licious.
Nalimpyo. Di galimpyo man sige sa tisita.
Oo, pero iba talaga yung linis niya ngayon. Grabe talaga yung kanya.
Iba ba yun sa pista, di ba? Kaysa pang araw-araw.
Nilabas ang mga kobertos. Pag hindi fiesta, walang lalabas na ganito. So, diretso mo na sa New Year na lang itong iba. O, di ba? Hindi pa gamit yung mga ano namin, guys. Parang mga 3, 6 months, 3 months lang ako nag-stay dito. Tapos lumipat na ako ng farm. So, hindi pa talaga siya masyadong use yung aming mga gamit dito. So, masyado pang ano,
Naka-ready na tanan. Pero
naka-ready na siya lahat-lahat. Pati dito.
Kapoy na magyud ko. Hala.
Sa ako sa
Wala akong pakialam. At least, naglinis ka.
Sa ako sa puton ko eh.
Di ba? Naglagay ko siya ng mga ganito. Bayad. Wala, ito hinahanap ko eh. Wala na ganito.
Pahimo.
Dati, di ba? Dagon kay kami nga. Eh, dati pa ni dili mo siya naging.
Siya man, pahimo na.
Ay, pahimo lang niya.
Tunton.
Dapat pumili tayo ng mga ganito, bre.
Pintana na
Di ba, imong kaniba, gamay man yung gusto ni Britney para ibutang sa kanang kuan sa center table. Papalit na din, papalitin tayo lingling gagmay lang para ibutang nga kanang gagmay nga paso.
Sinahon.
Di ba? Naglagay siya ng ganito. Malinis yung bahay, guys. Oh, may tubig kami dito na malakas. Lakas na rin, hindi.
Lakas.
Oh, dati, tulo-tulo lang to. Parang gusto ko na ituloy bumalik dito. Hindi ko na gusto sa farming. Papangit na ng mga tao. So, ano ang handa natin sa fiesta? Ano nang sinabi?
Ha?
So, problema namin ngayon, guys, yung pera namin is nasa 120,000 na lang. Tapos, yung 20,000 pambayad yan sa bayarin namin ng mga interest ngayong December na to sa mga sinanla. Yung 100 namin, pang araw-araw namin yun ang mga gastusin para sa fiesta. Kaso meron na kami baboy dalawa kay Jai Jai, mga tag 80 kilos yon. Yung 50,000 ay yung 50 is reserve ko yun para sa mga, ano na?
Andyan na?
Panakot.
Panakot, pero nakakuha ka naman. Buti na lang, meron mga nagpabook sa amin sa farm, yung 10,000 binayad sa pambili ng mga ingredients, panakot na, di ba? Tapos, ang ibabayad ko na lang sa Jcoys is nasa mga 30,000 sa baboy kasi order ako ng tatlong lechon sa Jcoys, mga worth 8 to 10,000. Salamat, Jcoys, dahil sa discount. So meron na kaming baboy na ilalapa dahil kay Jai Jai, pambayad niya sa utang sa akin. Eh, nagkaroon ng emergency ngayon. Kailangan ng 45,000 para sa aming minamahal na inuutangan namin lagi ng mga kahoy sa pagpagawa lahat ng bahay namin. Doon kami umuutang ng kahoy sa kanila. So, sana po maging okay na. Pray po kami kay Auntie Bibi na sana ay gumaling po siya kasi nagkaroon ng emergency and yung baboy po niya ang bibili namin, hindi na po sila magpipiesta. But sana maging okay na po siya kasi hinihingal po siya. Nasa ospital siya ngayon. We're praying for fast recovery at sana maging okay na. So mag-withdraw na kami ng pera para ibigay sa kanila pambayad. And punta na rin kami sa bahay ni Rhea Pilingera para mag-update sa bahay niya dahil maganda na ang bahay ni Rhea! Yeah. <laughs> Tapos, after nito, punta rin kami sa bahay nila ni Diday kasi hindi na namin na-vlog yung bahay nila ni Pudoy. Tapos na po ang bahay na ni Pudoy, bintana lang kulang. Kaso, tinigil muna ng trabaho kasi pumunta, limipat sila kay Diday. At may utang pala tayo kay Auntie Bibing.
Na ba?
Nag-utang pala si Diday ulit ng kahoy para sa bahay ni Diday. So, ngayon puntahan naman natin ngayon kung ano na ang itsura ng bahay ni Diday. Kasi,
Wala na panday, wala diya tao.
Ano man?
Wala na nga yung trabaho.
Ha?
Nundangan nagpanday siya ha.
Karon,
Kung lagi adlaw.
Ano man?
Wala nagpanday lagi.
Ano mo lang man?
Nay trabaho sir lain.
Oo, nagtrabaho no si Dodong. Pauli.
Nado, ba?
Yung bana lang may inay day.
Wala.
Yung bana nagtrabaho ko.
Ah,
Yung balay nundangan. Ina ko siya itong
Wala ato.
Ako kabalo.
Ato i-check karon.
Murag ato pa naman siguro kini.
Ah, baka hindi sinahuran.
Ikaw kasahod na.
Ah, permanente.
Hindi kasi nagsiil sa akin, sabi ko wala akong cash dahil pag uli na lang punta, wala na silang bigas, pupunta lang kay Donna. Basing kayo nagalit kasi walang sahod. Sabi ko punta kay Donna kasi may pera entrance, di ba? Nasa CDO kami that time, nasa show kami doon sa CUMC. So naningil ng sahod, sabi ko Sabado kasi, Sabado ba yun? Basta pumunta sila ng kay Donna kasi bibigay ko yung cash pagbalik. Hindi naman bumalik si Diday. Anyway, baka hindi pa i-text muna sila niyang Tibibing kay magkano utang. Ah, Oo.
Nya pila lang dayon.
So, punta natin bahay ni DJ kasi hindi pa ako nakabawi-bawi doon kasi hindi pa ako nakapag-vlog. Kailangan natin i-vlog para maibalik natin yung gastos kahit pa paano konti. So, punta ba natin sa. Thank you so much, Kulitang! Lalabas muna kami.
Bye.
Oh, sayang. Oh, ang linis-linis pa ng pak. Nalinis sa taas.
Pinali ko ba to?
Nalinis ba sa taas?
Aircon.
Ha?
Kumuha.
Ikaw nag-on sa taas?
Oh, aircon ako.
Magtulo kayo nag-on, naging aircon. Ah, bilis. Ang bango-bango talaga ng bahay, guys. Oh, the chandelier. Yun natin lahat para makita si Sita.
Sapot si Tisita. Sa ako saputon ko eh.
Hala, oh, di ba?
Uy, nag-exit naman mo.
These are my achievements. Kaya sa mga nagsasabi dyan na putyo-putyo lang ako.
Pinipresyohan niyo ako. Pag kumukuha ng racket, pinipresyohan niyo ako ng magkano lang. Meron naman ako ipagmamalaki kahit papaano. National artist kaya ako, sabi ni Rob. National artist. O, di ba? Meron akong maraming medalya. Nanalo ko, ganyan-ganyan. O, di ba? Meron pa akong suit na Pinoy Big Brother. Big Big Pleasure. Kahit palaos na ako since 2021 pa, di pa rin matatanggal ng Fifth Big Blazer ako sa Celebrity Edition namin. At maraming beses ng bayan ako ng Miss Q&A. May crown ako, anim na crown. Kaya, kung kumpara niyo ako sa iba tapos magkano lang, wag na lang, oy. Sabihin niyo sa akin, vlogger ako. Hindi lang ako vlogger. Laos na, pero artista ako konti. So, oh, di ba? Pinahiran niya lahat-lahat. Malinis ang sapatos. Tingnan nyo. Oh, nangalangkat-langkat lang. Natanggal na kayo, guys. Oh, nasira na yung mga... Ay, ito, tinahi siguro ito. Nasitanggalan na yung mga sapatos ko. Oh, from Darcy pa naman to. Original pa naman to. Tanggalan na siya. Ano, no? Nabulok na siya. Be?